Joshua Garcia umaming nagkabalikan na sila ni Julia Barretto. Sa isang nakakagulat at inaabangang balita, umamin si Joshua na nagkabalikan na sila ng dating kasintahan na si Julia Barretto. Ang pag-amin na ito ay naganap sa isang eksklusibong panayam kung saan ibinahagi ni Joshua ang kanilang muling pagkakabalikan. Ayon kay Joshua, ang kanilang muling pagkakasama ay isang bunga ng mahalagang proseso ng pag-uusap at pag-aayos. Matapos ang lahat ng pinagdaanan namin, napagtanto naming pareho na mahalaga kami sa isa't isa. Kaya't nagdesisyon kaming bigyan pa ng isang pagkakataon ang aming relasyon, ani ni Joshua. Si Julia Barretto, na kilalang aktres at social media personality, ay nagpahayag din ng kanyang saloobin tungkol sa kanilang muling pagsasama. Hindi naging madali ang lahat pero natutunan naming pahalagahan ang isa't isa at ang aming relasyon. Mas matatag pa kami ngayon at handang harapin ang mga pagsubok na darating, wika ni Julia. Marami sa kanilang mga tagahanga ang labis na natuwa sa balitang ito. Matatandaan nagkaroon ng matinding intriga at kontrobersya noong silang magkahiwalay. Ngunit ngayon ay tila natuldukan na ang lahat ng isyong ito. Samantala, ipinahayag ni Joshua ang kanyang pasasalamat sa kanilang mga taga-suporta na patuloy na nandyan para sa kanila sa kabila ng mga pagsubok. Hindi namin mararating ito kung wala ang suporta ng aming mga tagahanga. Lubos kami nagpapasalamat sa kanila. Walang sawang pagmamahal at suporta, dagdag pa niya. Sa ngayon, sabik ang publiko sa mga susunod na kabanata ng kanilang pagmamahalan. Maraming umaasa sa muling pagkakabalikan nina Joshua at Julia ay magdudulot ng mas matatag at masayang relasyon sa hinaharap.